O mga tropa, alam niyo ba kung ano ang mga tawag dito? Dito sa Canada? Coins nga pala to ng Canada. Pero alam niyo ba merong specific na tawag sa bawat isa sa mga yan? At yun ang uh, malalaman natin sa video na to. At sa tingin ko, pag pinanood niyo yung video ko, ay makakatulong ako sa inyo mga tropa. So tara! So ito nga pala yung mga coins ng uh, Canada. Kung nakikita ninyo medyo, yan. Uh, sasabihin ko kung ano yung mga tawag dito bawat isa. Kasi may mga tawag dito. Just in case, para sa mga bago dito o sa mga hindi pa nakakaalam kung ano tinatawag dito. Kasi minsan pag nasa uh, superstore tayo o sa nasa mga pamilihan tayo dito sa Canada, hinihingan tayo ng ano ng uh, coins. Pero may mga specific na tawag dyan. So dapat nating alamin yung mga to. So simulan natin uh, dito sa one dollar. So commonly used as one dollar dito sa Canada. Ang tawag dito ay loonie. Loonie. So ayan siya. Gold na medyo parang octagon style. Uh, octagon ng uh, uh, hugis niya. May mga maliliit siyang, uh, may mga side siya na hindi man ganong uh, sharp, pero may mga, kung titignan niyo maigi, meron siya mga ano, uh, korte. Korteng octagon. So ang tawag dito ay loonie or one dollar or one buck. So susunod naman, ito yung two dollars o kung tawagin nila rito ay toonie. Toonie. So two dollars or two bucks yan mga tropa. So may mukha pa ni Queen Elizabeth to eh. Yan oh. May ano pa, meron pang uh, ni Queen Elizabeth. So ang tawag dito ay toonie mga tropa. So, susunod ang to. twenty, oops. Oops, nalaglag. So ito mga tropa, susunod dito ay quarter o yung sa atin ay twenty-five. Tawag dito ay quarter. So pag hiningan kayo ng ano ng change ng mga Canadian, let's say nasa cashier kayo, do you have a quarter? Ito bibigay ninyo. Quarter ang tawag dito or twenty-five cents. Susunod ay ten cents. ten cents yan mga tropa. Or tawag nila rito ay dime. Dime. D I M E. Dime. So G centimo mga tropa ng bansang Canada. Susunod ay ang lalaglag ng lalaglag. Susunod ay ang five cents. Commonly known, they called it nickel. Nickel. So may mukha rin ng uh, Queen Elizabeth din. May mukha rin siya ni Queen Elizabeth kung nakikita ninyo. Medyo, yan, medyo na natatakpan ng ano eh. Medyo maliwanag sa labas eh. So ito yung nickel na tawag sa kanila. five cents mga tropa. At panghuli, one cent. Penny. Penny yan mga tropa. Penny. Huwag niyo lalagyan ng S ha, kasi masama ang tunog. <laughs> Penny mga tropa. Yan ang tawag dyan. one cent. So, yan ang mga coins nila rito sa Canada. Ulitin ko. one dollar is loonie. two dollars is toonie. twenty-five cents is quarter. ten cent is dime. five cent is quarter. Oh, uh, five cents is nickel. I mean nickel. And ito yung pinakahuli. Penny. Penny, mga tropa. So ayan mga tropa, sana nakatulong ako sa inyo upang malaman yung ating mga coins dito sa Canada. Just in case na hingan kayo o sabihin sa inyo kung ano yung mga coins. May, may madali nyo mabibigay at hindi, hindi kayo sosobra sa pagbayad o magkukulang sa pagbayad. Kasi may mga, may ano, may ba, may ano dito, merong value din to kung tutuusin, di ba? Let's say mga, ang one dollar yata sa Pilipinas ngayon ay nasa forty pesos or forty-one pesos. So let's say meron kayong ano, meron kayong quarter. So quarter ng forty pesos is ten, ten, ten dollars, no? May halaga din yan mga tropa. Tapos ito nga pala, may kwento rin ako dito about sa toonie ng Canada. Ito medyo controversial to sa ating mga Pilipino eh. Medyo parang nilagay tayo sa alanganin nito eh. Alam niyo ba kung ano yung kwentong yun? Kukwento ko sa inyo. So merong mga, merong mga laundry shop dito sa Canada na tumatanggap ng mga two dollars. O, so yung mga ibang mga Pilipino ay gumagamit ng ating five peso coin kasi napaka-similar niya. Halos pareho sila ng toonie. So ibang mga, alam niyo na, yung ibang mga Pilipino na gustong mag-take advantage, kung mayroon silang dala nito, ito yung ginagamit nila. Tapos na effective na papakinabangan nila sa laundry, lalo sa laundry. Ngayon, ang, <clears throat> ang resulta ng mga tropa, Kasi pag gumagamit tayo dito, tapos na nalalaman ng mga employer dito na, oh, it's Philippine Philippine coin, Philippine money. Ang napapasama syempre yung lahing Pilipino, di ba? Hindi, so para sa akin eh, dapat hindi ito ginagamit or wag natin gamitin to para, alam niyo na, maka maka take advantage. Ayoko mag, ayoko sabihin na mandaya or makapag makapanloko ng kapwa. May mga ibang Pilipino na ganyan ang ginagamit, ganyan ang ginagawa dito. So, huwag niyong gagamitin yung five dollars natin just to replace the uh, toonie, mga tropa. So, yan lang yung uh, aking mga kwento about sa about sa coins dito mga tropa. Sana may natutunan kayo ha, mga tropa, para hindi tayo nadadaya or hindi tayo nalalamangan or alam niyo na, para maka education din para sa ating lahat. So sana may natutunan kayo mga tropa. Hanggang sa muli, paalam. Ako nga pala si uh, Benjamin. Tawagin niyo lang akong Kuya Benjamin ng Regina, Canada. So, mag-ingat po ang lahat. Pakita ko lang sa inyo labas. Medyo winter na po mga tropa. Ayan. Ayun, may lumabas pa taxi. So yan mga tropa. Ingat. Paalam.